Hello, hello, hello. Ayan. Good morning, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Today's vlog ay uh, may kinalaman sa paglilinis dito sa likuran ng aming bahay dito sa Pangasinan. So, yung uh, pagtatanggal ng mga tuyong dahon, tuyong uh, sanga ng mga puno at kung ano-ano pa ay gagawin natin ngayon. So, kung maaari po ay uh, bago tayo mag-start, Uh, kung pwede, uh, Porciuncula and uh, uh, click like and hit the button bell. Okay, tara na guys! Ayan guys, lumibot na tayo yan. Pakita ko muna sa inyo ang lugar. Ayan, mga puno-puno ng mahogany na marami na ang napakinabangan ni tatay. Ayan, maliit. Eh, ilan years na rin po dito, no? Almost uh, twenty-five, twenty years, I don't know. Pero marami na ang uh, napuno ng mahogany na napagbenta na po. Ayan. So, ayan, still may mga punong malaki at puno pa rin maliliit ng mahogany. Okay, ayan po. Ito ang place ng mga lilinisin, guys. Ayan. Okay, ayan, oo. Dati pinag dating pinag-anuhan to ng mga uh, bibi, yan, manok. So, ngayon, como bumaha nung nakaraan, no, nakaraan na month of uh, August, September, ayan, medyo hindi na po na napakinabangan yung mga uh, bibi. So, so yung mga tuyo-tuyo namang mga kahoy, ayan, magkukuha po niya mamaya. Pinamimigay na lang po yung mga kahoy na yan para bang pwedeng panggatong, ayan, guys, diba? So, dito naman tayo guys, sa pwesto na to. Ayan. Okay. Ayan, diretso tayo guys. Ayan. So, medyo maumaga ngayon. So, makita natin ang sinag ng araw. Medyo may part na malilim, may part na maliwanag yan. So, ito guys. Ayan tayo. Right. Ayan, diba? Ayan. Ito yung magandang place na to, eh, no? Yung mga puno-puno sa gitna. Ayan, di ba? Ang ganda, guys. Ayan. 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 Okay, ayan. Ayan, di ba? Di ba guys? Ayan. Ayan. Turn, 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 turn. Alright.
Turn, turn, turn. Ayan, ayan. Oh, hindi pwede, hindi pwede nakahubad, ayoko. Ayan, ayan, puno-puno, puno-puno. Ayan, may masipag po, may masipag po kanina pang baga. Hindi ko alam kung ano intention, kung magpapapayat, no, magtanggal ng mga kolesterol sa katawan. Oh, hindi ba guys? Ayan, oh. Hello, ayan, vlogger din po yan. Ewan ko kung bakit, kung bakit hindi na, hindi ko nakikitang nag, ano, nag-upload ngayon. Puro siya, puro siya, ang mukha niya. Ayan, sipag-sipag guys, di ba? Ayan, buo tayo. Ayan, bandang dulo pa yon. Pag malinis na, saka tayo pupunta guys. Mapapakita, and guys, mapapakita ko sa inyo. Ito, ayan. Oh, dating ginagamit namin itong, ano, poso, no? Sa poso bomba. Ayan. Ayan, luman-luma na. Pero nagamit namin, nagamit ko ito noon. At etong maliit na imbakan ng tubig. So, pag may tubig po yan, marami kami dyan ay nagsiswimming. <laughs> Hindi na kailangan pupunta pa sa swimming pool. Dito lang, lagyan ng tubig. Tuwan-tuwa na yung mga bata. Yan, di ba guys? Ayan, ayan siya. Gets? Ayan, yan ang swimming pool namin. Pero ngayon, como walang ulan, ayan, tuyot po siya. Siyempre, puro mga dahon-dahon. Okay, ayan ang poso. Alright, ayan guys, ayan. Okay. Ayan, wala na masyadong tanim na mga uh, gulay kasi nga bumagyo, so naapektuhan. Ayan, naapektuhan. Ayan. Right. Ayan. Okay. Sa mga gilid naman, ayan siya. Meron siyang mga daan. Ayan, may binigyan ng daan. Ayan, sinementuhan para sa gilid na lang. Ayan. Ayan guys, ayan. Ayan. Okay, itong kabilang to ay uh, sa amin pa rin. Pero, ayan, ayan. Okay, malalim. Malalim yun kasi kinukuha na ng, ng ano, ng lupa, tinatambak doon sa unahan. Ito. Ayan. Okay, banda pa doon yan sa dulo, pero wag na tayong pupunta doon sa dulo, masyado nang malayo. Dito lang tayo uli. Backward na ulit tayo. Balik na ulit tayo sa kabilang uh, side naman. Kanina sa right side, ngayon nandito ako sa left side. Ayan siya. Yan. Meron din dalawang C R dito sa likuran. Kasi medyo malawak na konti. Ito yung nililinis. Ayan, dami pang lilinisan guys. Oh, oh, di ba? Nakikita nyo? Dami pang lilinisan. Grabe, linis-linis na kasi maraming mga puno. So, pag natuyo yung dahon, lalo na yung mga mahogany, Mahogany, maraming ano yan, oh, maliliit na dahon. So, yeah, malalaglag, matutuyo. At uh, susunugin. Ay, no, uh, iipunin at ilalagay sa uh, basurahan. Ayan. Okay, guys, ayan. Ito naman lugar na to bago bumagyo. Ah, nakagapang dito ang mga ampalaya. Marami kami naaning ampalaya, sitaw, okra, sili. Ayan. Yan, maluwag din yan, no? Kaya lang, hindi na ngayon, tingnan nyo yung itsura dahil binagyo. Yan, talagang bagyo, ano, ang bagyo talaga, no? Ah, pag tumama, hindi mo mawari ah, kung anong uh, magaganap. Yan. Kaya, ah, dito po sa lugar nito ay baha, sobrang baha. Ayan, so ayan. So meron kaming pinto naman dito para doon sa kabila. Ayan, dito sa side may pinto. Ayan. Kaya, right, ayan. Ito yung kahabaan. Ayan, guys. Yan. Diba? Guys. Ito, ito, yan, yan. Puno, puno, puro puno dito, guys. Ayan, puno, puno. Ayan. Right. Ito yung aming part ng likuran. Ito naman lugar na to bago bumagyo. Ah, nakagapang dito ang mga ampalaya. Marami kami naaning ampalaya, sitaw, okra, sili. Ayan. Yan, maluwag din yan, no? Kaya lang, hindi na ngayon, tingnan nyo yung itsura dahil binagyo. Yan, talagang bagyo, ano, ang bagyo talaga, no? Ah, pag tumama, hindi mo mawari ah, kung anong uh, magaganap. Yan. Kaya, ah, dito po sa lugar nito ay baha, sobrang baha. Ayan, so ayan. So meron kaming pinto naman dito para doon sa kabila. Ayan, dito sa side may pinto. Ayan. Kaya, right, ayan. Ito yung kahabaan. Ayan, guys. Yan. Diba? Puno, puno. Yan. Right. Okay, dito nakakulong dati ang mga uh, pas, pinapastol namin kambing ng aking kapatid. Siyempre, meron tayong duyan para mag-rest, rest, rest. Ayan, diba? Ganda, duyan. Duyan, duyan. Duyan, duyan. Okay, dito naman, yan. Kita nyo, ay may mga okrang tanim. Ayan, guys. May okrang mga tanim. Ayan. Ayan siya, okra. Dati may mga saluyot. May saluyot, may saluyot, may saluyot din. Kaya medyo hindi na maganda. Pero pwede pa, no? Kung kailangan mo talaga side na to.
Right. Ayan, may naimbak na mga kahoy-kahoy na. Ayan. May hahakot po niyan for free naman namin binibigay sa kanya. Okay. Yan. Right. Sa side naman nito, sa gilid namin ng bakod ay, ito na yung tanim na kinukuha na namin ng mga pang uh, tinola, pang munggo, at kung ano na pa. Mga panggulay, pangdinengdeng. Ayan. So, meron din ampalaya. Ampalaya. Okay. Yan. Meron kung gusto mo ng kalamansi. Ayan. Kalamansi. Right. Kalamansi. Kalamansi. Yan. And papaya. Dati may nakuha kami malalaking papaya. Kaya lang, ano na rin, umano na rin siya. Uh, namatay na rin. Right. Okay. May maliit kaming uh, imbakan ng tubig para sa pandilig. Yan. Ayan, guys. Diba? <laughs> Hello, guys! Ayan. So, very clear na ng bahagya ang ating uh, likuran ng aming tahanan. Ayan. So, wala na yung masyadong malalaking damo, mahabang damo at mga kalat-kalat na mga uh, sanga-sangang kahoy ng mga puno ng mahogany at kung ano pang puno na dito. Yan, clear na guys. Ang aming likuran. Yahoo! Ayan. Ayan siya guys. Oh, clear. Ibig sabihin, nalinisan na na yung mga uh, sanga-sangang mga bunton-bunton ng mga kahoy. Ayan. So, ayan na ngayon siya. Ayan. Kitang-kita mo na yung, yung uh, kaduluhan ng uh, uh, bakod ng likuran namin. Ayan. Clear out, clear out guys. Ayan. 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 Okay. Alright guys, di ba? Clear out, clear na. Ayan.